Ah, nineteen eighty-six pa ito.
nineteen eighty-six pa. Ano nangyari?
Ah, nahulog ako sa niyog.
Ah, kaya pala oh. Paro.
Nahulog.
Ngayon, anong...
Pero, ang ano ko talaga ngayon,
Mm.
ito, tapos, pag tumayo ko ng ganito, maya-maya, unti-unti, unti-unti, umano, oo.
Mm. Sakit na. Bumukol eh. Tingnan mo, talikod. Hmm? Oo nga. Yan, pag ginawa mo, nakaangat to.
Tapos nung isang araw, dito, banda rito, banda rito, pag diniinan ko,
Umu. Mm.
Pre, baby oil pre.
masakit. Tapos yung, yung naramdaman ko rito, ganun ang ito, banda sa taas, sa
Wala na, patakbo agad.
Mm.
tapat ng bukol.
Pagkapindot mo, sobrang sakit. Upo ka. Huwag niyong pipindutin to, tay. Huwag niyong, huwag niyong, huwag niyong didiinan yung mga... Hayaan niyo lang siya. Hayaan niyo lang siya. Kung hihi, kung mamasagein niyo siya, pag ganito ang massage nyo.
Kaya naduduling ako sa takip niya eh.
Pag ganyan. Huwag mo itulak to. Kasi baka mamaya mali ang pagkatulak mo.
Akala ko baby oil eh.
Nakakalumpo ito.
Tapos mayroon pa isa dito.
Mm.
Naramdaman ko lang yung umaga na pagtulog ko, pag bangon ko na, hindi ko magalaw.
Mm.
Pero ngayon, kaya ko idikit sa ulo pero mayroong ano.
May pain.
Mm.
Sige. Yan. Upo ka lang dyan. Wala na tayong oil, Roy.
Pinatakbo na si Lawrence. Yung isa pala, hindi pala baby oil yun.
Ano ka, Chris?
Picture, oh.
Pinilit ko na nga eh.
Sa pa galing, tay?
At dito lang ako sa ano?
Dito lang.
Sa may barracks.
Masaya dyan sa barracks.
Hindi talaga ako ano dyan. Tuwing gabi lang din ako. Mm, maghapon na lang ako maghapon alis. Uwi.
Sa Barangay one eighty-six. Daming tao dyan, kaya masaya tumira dyan. Tay, ang iiwasan nyo lang yung magbuhat ng sobrang bigat kasi kahit pa sobrang ano, kahit sobrang tagal na nito, naghilom na to.
Mm.
Siyempre dumarating yung pagka umiidad tayo is humihina yung mga pyesa natin. Ngayon yung nararamdaman tong bukol na to. Kaya pag pinipindot nyo, may masakit. Ngayon, para makaiwas kayo sa pagsakit ng balakang, kung magbubuhat kayo, kung di nyo, kung medyo mabigat, magpatulong kayo. Huwag nyong pipilitin mag-isa. Kasi delikado na to. Delikado yung ano nyo, sa balakang nyo. Medyo ang laki ng inusog.
Higa kang matagilid. Nalaglag kayo sa niyog noon.
nineteen eighty-six.
Kapapanganak ko pa lang noon ah. Kabilang side. Okay, tihaya ka. Kapa kayo tayo.
Sakto yung ginawa ni Sir.
Bawal. Yan.
Free lang daw, free.
Hmm.
Ayun, free nakalagay.
Free agent.
Free pagpunta mo. <laughs> Screenshot mo eh, nakalagay free. Kukunin mo na kamo. <laughs>
Uy, huwag mong patamaan ng ano sa buto ha. Lampasan mo lang ano.
Kala ko si baby oil pa yung isa dyan. Iba na pala, kulay pink na yung takip. Ayun. Ginilit ko na eh.
Tanggal eh.
Tanggal kagad eh. May piraso na tira nun eh.
Mahirap yan. Hindi ka pa nakakapag ano.
Sakit. Hindi tayo. Yan.
Gout yan. Gout. Gout yan sa'yo. Tigil-tigilan mo muna yung mga karne-karne.
Sign of gouty.
Oo. Sumakit yung daliri. Dito. Tapos pag ganun, ay alam mo na yan.
Isang linya eh. Gumuhit eh.
Relax lang tayo. Inhale. Exhale.
Yung taba ng baboy yun, huling kinain ko. Prito. Tapos maya maya naramdaman ko na.
Diyan ka lang muna.
Ang sakit ah. Pinahila ko sa asawa ko, tapos nilagyan ko lang ng pag paggising ko kinabukasan, <laughs> hindi na ako makatayo. Huwag nang magana. Yung taba ng baboy, pork chop na prito. Yun yung huling kinain ko ng gabi.
Upo ka tay. Ayan, dyan ka muna. Naku po. Andiyan si Lawrence yung inutusan mo eh.
Andun ta.
Sabi ko sa'yo eh.
Kaya
Nagpiya-piya nga ron eh. Kaya na.
Okay.
Oo. Oo.
ako muna si Tao dito.
Tay, ito tay, yung balakang mo, hindi ko, hindi natin basta-basta pwedeng baguhin yung ano yan. Sa tagal, nineteen eighty-six.
Yung dito, ito yung ano, parang may unti-unti na gumagapang na.
Hmm. Kidlat. Oo, yun, damay na yun dun sa cracking sa patag, pasay tsaka interaction.
Mm.
Pero ito, sige, massaging ko pa yung dito.
Banda rito.
Sige. Matamaan ko pa.
Ano yun? Yung, nagpaganon ako sa kasama ko, medyo nabawasan siya.
Ito nga oh.
Yan, oh.
Kailangan yan, hindi yan pwedeng matamaan. Kasi sa tagal ng panahon nag-build up na yan dyan, delikado ng basta-basta ano yun yan, pakialaman. Pag imamassage nyo lang, huwag yung patamaan yung buto. Dito lang.
Mm, ito. Ah.
Sa mga paligid, paligid lang niya. Basta pag magbubuhat tayo, ha? Magkano tayo ng...
Kasama.
Oo. Delikado to. Malulumpo ka niyan. Pero sana hindi naman mangyari.
Nung bumabangon ako na, na patagilid sa kanan, banda rito may parang masakit.
Hmm.
Sa baba.
O, subukan mo humiga ngayon. Humiga ka, tapos bumangon ka, subukan. Yung, pat yung sinasabi mong pagbangon. Okay na. O, check mo. O, pwede na.
Pwede na.
Okay, wag lang.
Kaya kanina, mayroon pang, mayroon akong titiisin na sakit pag ilapat sa ulo. Ngayon, wala na.
Thank you, Lord, syempre. Okay, tayo, wag lang kayo maligo today, ha? O, sige, mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay pa uwi.
Salamat.